Nako, yung mga employer na delay magbigay ng final pay ng mga nag-resign ng mga empleyado, pwedeng managot sa batas. Alamin ang kaparusahan sa N B I. Naku, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Dinelay ng employer ang final pay ng empleyado? Nako! Bawal ito. Nag-resign ka na ba sa trabaho? Ngunit ilang buwan na ang nakakalipas, hindi mo pa rin nakukuha ang final pay mo. Nako! Alam mo bang labag sa batas yarn? Malinaw na sinabi sa DOLE Labor Advisory Number six, Series of twenty twenty na dapat ibigay o i-release ng employer ang final pay ng isang empleyado tatlumpung araw matapos ang kanyang separation o termination ng kanyang employment. Mas mainam kung mayroong favorable company policy o collective agreement na nagsasabing maire-release ang final pay ng mas mabilis sa thirty days. Ayon sa DOLE Labor Advisory Number six, dapat kasama sa final pay ang lahat ng trinabahong sahod at monetary benefits ng isang empleyado, kagaya na lamang ng mga sumusunod. Una, unpaid earned salary. Pangalawa, cash conversion of unused S I L o service incentive leave. At pangatlo, ang prorated thirteenth month pay. Dagdag pa riyan, dapat maibigay ng employer ang iyong Certificate of Employment sa loob ng tatlong araw mula sa araw ng iyong request. Kung nilabag ito ng iyong employer, maaari kang maghain ng reklamo sa DOLE Regional Office na may sakop sa iyong pinagtatrabahuhan o pwede ka rin tumawag sa kanilang hotline number one three four nine. Tandaan, bawal ang pag-delay sa final pay ng isang empleyado. Ibigay ang kanilang natitirang benepisyo para hindi kayo masabihan ng, "Nako, bawal ito."